Nga mag-live diri sa sining uh, uh, channel N Y G C Naisyaga Channel Blind Drama.
Mhm.
Testing lang niya, ambot lang kung makita nyo ko. Kay daw gin-try ko to kay gina gin dis, gin disable na mo ng kamera kay daw medyo uh, dulom diri sa amon na lugar.
Gi-disable lang mo ng kamera.
Uh, may suga man pero dulom ang akon pananawan. <laughs> Iti hindi kakita mong Lolo Ilyong, abe tamyawa sila. Mayong gabi sa tanan-tanan nato ng mga amigo kag mga amiga. Pre Miloy, ang imo pagpanamyaw abe.
Mayong gabi sa inyo tanan kung diin man kamo nahamtang, kung adlaw, adlaw, kung gabi, gabi.
Yes, ato ng mga O F W.
<laughs>
Mayong gabi. Baw, sa tanan-tanan nato ng mga abyan, mga kabulagan, no, mga masahista nga mahilig magpamati sang drama kag magdrama-drama.
Uh,
Ti mayong gabi gid sa inyo.
uh-huh.
Uh, testing laman ni amon, no? This is a test broadcast. Na. <laughs> Test broadcast lang kung kaya nato na, no? Nga maghatag sang kalingawan kag mag puro panamyaw pa lang ni. Okay, basi kung sa pila kadlaw maka-live man bala kita. No, kung maligo si Premiloy, pwede ta na i-live.
Uh-huh.
<laughs> Hindi bala Premiloy?
Ah, si Prilyong lagi live do.
<laughs> Migo Charlie Bordan, naga-shout out na siya sa aton, naga do naga-live man to siya gani kuro sabong. Sa kay amigo naton Kevin Bordan, amigo Joseph Escutin, amigo Lito Palermo, sa kay Inday ah uh, ano gani ni? Ah, Rian, okay, Inday Rian gapamati siguro sa aton kag sa tanan ah, Rian Biuri, oh, gapamati sa aton.
Eh, apelyido. Apelyido. Ah, okay.
Kag ang tanan-tanan nga mga nag-subscribe sa aton, mga dugay na naton nga mga subscriber, thank you gid.
Uh-huh.
Sa mga bag-o naton nga subscriber, thank you, thank you man sa inyo.
Uh,
Nagasuporta sa aton nga mga kantahan, mga music creation ni Toto Romel Pineda. Thank you, thank you gid sa inyo tanan-tanan.
uh-huh.
O.
Test broadcast siya, muna way background.
Oo. Tong
Okay, welcome kamo sa amon live.
tong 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 tek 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 tong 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 tong.
Amon ni amon nga programa nga first broadcast namon live diri sa amon nga N Y G C Blind Drama. So sa mga subscriber da, uh, keep on subscribing for more. Uh, <laughs>
Bado hindi ka mag-untat back, ah, hambal kung hindi ko mag-untat background ha.
Tingala ko dira ko mag magsige ko hambal kag ginawa ginawang background.
<laughs>
Ah.
Be testing ang lain bala Premiloy, way gali ni live no.
Ang lain na bla.
Ga shout out pagada ng mga sirom-sirom dis palibot oh.
Ang lain na da kitaon ang sungad mo bla.
<laughs> Hindi kay dulom na diyo kay balaan mo ari tes katre.
Eh?
Oh.
Hala, guys, bati ano to? Ari kami sa katre. Oh, sige, ayos.
<laughs> Oo, damo dakat sa guwa mo, tatlo, tatlo ka bilog katre.
Oh. Oh.
Oh, di ba? <laughs> Eh, testing ta be?
Moderate. Learn more.
Oy, may nagkuano?
Moderation helps everyone feel safe.
Aw, abi ko si Philsip niya mo na isa sa mga lantaw sa aton. <laughs>
Okay.
To build a positive live chat experience for you and your viewers, choose who can participate.
Oh.
Set close button.
Oh.
Learn more button.
Oh, close.
Close. YouTube. Live.
Oh.
three minutes, sixteen seconds.
Sige.
Okay, no? three seconds, uh, three minutes na.
Three watching now. Zero likes.
Aba, may three watching. Hello, hello, hello sa inyo.
Sino sila?
Ah, be?
Top fans. Button. Welcome to live chat. Remember to guard.
Huh?
Learn more. But streamer Yosha Vlog.
Ba?
Hi. Button.
Ay!
Ay, ba may naga, ano na sa aton. Thank you. Thank you, thank you, gid sa imo.
But streamer Yosha Vlog. Like done. Button.
Wow, like done ko no.
But streamer Yosha Vlog. Give moderator. Button.
Wow.
But streamer Yosha Vlog. Subscribe done. Nice done. Give moderator please. Button.
Thank you.
Chat options. Button.
Ay, di pa ko kabalo kon.
But streamer Yosha Vlog. Subscribe done. Nice done. Give moderator please. Button.
Uh, i, i, pwede ta siya itani himuon nga moderator ano na, hindi pa ko kabalo. Uh, hindi ko pa alam po ano sa mga ano natin.
Hindi ko po alam, Your Honor.
<laughs> Oo, pasensya. I, i- ipa-practice man muna namin ha kasi alam nyo mga blind kami ngayon, ah, hindi ngayon. Mula pa pala noon. <laughs> Hirap pala Pare Miloy, no? Pag ah, blind ka, no? Hindi pala Pare Miloy?
Oh.
May, uh, budlay kung blind ka, no?
Oh.
Ten, ten, ta, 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 ta. <laughs> Dapat kung ako gani gambal, ikaw background kung oh, eh, oh.
Oh. Ah, oh, no. Oh, sige, let's take, let's go.
Okay, no? Sa ating mga viewers, uh, sa mga nakikinig ngayon, sana ay ayos lang kayo dyan. Kasi hindi pa ito na plano eh, ang aming broadcast. Ah, hindi ko pa maalam kung paano ito gawin. Oh, pero nandito si Pare Miloy. Anong masasabi mo, Pare Miloy?
Ate, okay lang rin siya. Pagpatuloy niyo lang ang pakikinig at pag-subscribe sa aming mga channel dito, drama at iba pa.
Okay, no? Sige, ah, Pare Miloy, maraming maraming salamat po sa inyo. Try, try broadcast lang po ito, ha? Ah, kung naririnig ninyo ang ating talkback dyan, ayan. Ah, kasi try lang to.
But streamer Yosha Vlog. Give moderator.
Yeah.
Button. But streamer Yosha Vlog.
Yes.
Subscribe done. Nice done. Give chat options.
Okay.
Creator tools. Share. Button. Mute microphone.
Okay.
Bu- enable camera. Create a short. Finish. Button.
Okay, no? Finish na na ita. Kay sa aton nga mga pinalangga nga mga live viewers kag mga followers o subscribers, thank you, thank you. Gid subscribe. Sabihin niyo sa iba na i-subscribe ang N Y G C Blind Drama. Oh. Ano yan, oh? Dulo may naton screen subong kung kita anon ta.
Kabay pa eh, kay basi tanan kita usungan mo bla. <laughs>
Ah, basi naka-back camera selfie, ah, ah, sa back camera ara sa imo.
Ate tapos di makita gid lang pag-ikap-ikap lang sa akon di cellphone.
<laughs> Way kaso, importante cellphone mo lang makita, ha?
Oo.
Hindi ang ari di sa palibot. Oh, oh sige kayo dason si Catherine pambalon ta na di sila ni Mascobado.
Okay.
Oh, dason pa oh, pwede gali ta kaamo-amo si Nino.
Ay, pwede gali ni, no? Oo.
Ay nako do, hindi lang balanon nga white income. <laughs>
Oy, ginapabalo mo gid sa bilog nga kalibutan, Earth, ha?
Oo nga, eh, hindi ah, ang buot ko silingon nga kung kaisa wala kita income pero nagapakabakod kita gyapon.
Okay, okay na mga guys. Uh, padayon lang kamo ha. Mati test broadcast lang na. Sinaswan madrama kami sa inyo pala matindaan.
Oo, palamatin anta na, nami ko makita nila aton tsura, no?
Oo, oh, makita. Yung iba kamera lang na kay patubang ko simo.
<laughs>
Live.
Okay pa.
Finish. But are you sure you want to stop streaming?
Yes.
Okay. YouTube.
Ah, okay.